Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagnilay-nilay sa Ebanghelyo sa darating na linggo para sa kapistahan, dakilang kapistahan ni Kristong Hari. Ang ating pong babasahin ay ang Ebanghelyo hango kay San Juan, Kabanata 18, versikulo 33 hanggang 37. Sabay-sabay po nating hingin ang tulong at liwanag ng banal na Espiritu ng Diyos sa ating sabay-sabay na pagdarasal. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayo'y mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ang mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang Ebanghelyo ayon kay San Juan. Tinanong ni Pilato si Jesus, "Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?" Sumagot si Jesus, "Galing ba sa sarili mo ang tanong na iyan o may ibang nagsabi sa iyo tungkol sa akin?" Tugon ni Pilato, "Sa tingin mo ba'y Hudyo ako? Ang mga kababayan mo at ang mga punong pari ang nagdala sa iyo rito. Ano ba ang ginawa mo?" Sumagot si Jesus, "Ang kaharian ko'y hindi sa sanlibutang ito. Kung sa sanlibutang ito ang aking kaharian, ipinaglaban sana ako ng aking mga tauhan upang hindi maipagkanulo sa mga Hudyo. Ngunit hindi mula sa sanlibutang ito ang aking kaharian." "Kung ganon, isa ka ngang hari," sabi ni Pilato. Sumagot si Jesus, "Ikaw na ang nagsasabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako pinanganak at naparito sa sanlibutan upang magpatotoo tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sinumang nasa katotohanan."
Mga kapatid, ang ating pong nabasa at narinig ay galing sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy po nating pagdasal ang mga nangangailangan ng ating panalangin. Samantala, narito po ang katanungan natin para sa araw na ito. Sino yung nagtatanong kay Jesus kung siya nga ay isang hari? Number 1, Pilato. O number 2, Caiaphas. Kung inyo na pong alam ang kasagutan, tamang kasagutan sa tanong na ito, mangyaring inyo na po ipadala sa numerong nasa inyong harapan, 0917-6363045. Ang una po makakapagpadala ng tamang sagot, ang ating pong hahandugan ng 100 peso load para sa inyong numero o sa numerong inyong ninanais. Muli, ating tingnan kung ano yung mga naunang eksena bago dito sa eksenang ito ng ating binasa para sa dakilang kapistahan ng ating Panginoong Hari. Ang eksenang nangunguna ay yun sa eksena na nangyari sa hardin ng Getsemani. Dinakip ang ating Panginoon at dinala siya sa harapan ni Caiaphas upang siya'y tanungin. At ang paring ito ang nagtatanong sa ating Panginoon. Pero ang kasunod na nangyari ay ipinadala ang ating Panginoon sa isa pang mas matinding kapangyarihan nung panahong iyon na siya pwede magpataw ng kamatayan, ng parusang kamatayan. Sa harapan ni Pilato, dinala ang ating Panginoon. At yung ating nga binabasa ngayon na nagtatanong sa ating Panginoon ay ang gobernador ng Judea, isang Romano. Ang kapangyarihan, ang may kapangyarihan ng panahon ng ating Panginoon. At nagsimula na ang tanungan. At ang unang tanong ni Pilato, ikaw ba ang hari ng mga Hudyo? Abay, mahalagang tanong ho yan. Kasi kapag ka ang Panginoon ay napatunayan baga na siya, na isa siyang sa mga nagnanais na magsabi sa mga tao na siyang hari, aba, ay yan ay sa harapan ng mga sundalong Romano ay isang rebelyon laban sa emperador ng Roma. Eh, ang tanong ng ating Panginoon, isang tanong din. Aba, ikaw ba ang nagtatanong niyan o may nagsabi sa'yo? O ngayon, ang banggit ni Pilato, hindi naman siya Hudyo. Ang nagdala sa kanya, yung mga kababayan niya rin. Ano bang ginawa ng ating Panginoon kaya siya pinadala kay Pilato? Ngayon, tandaan ninyo na noon ang Judea ay nasa ilalim ng kamay ng emperador ng Roma. At ang mga na Naghahari noon ay ang mga tuta ng emperador ng Roma. May isang hari noon, ang pangalan ay si Haring Herodes. Kung kaya nga, kung sino man ang nagsasabi na siya'y isang hari na hindi alam ng emperador ng Roma, patay talaga siya. Ang igagawad na parusa ron ay parusang kamatayan. Kaya yung tanong ni Pilato sa ating Panginoon, ikaw ba'y hari? Doon nakasalalay ang kanyang buhay o kaya ang kanyang kamatayan. At ang sagot na ating Panginoon ay hindi tahasan. Abay, una nang tinanong si Pilato, galing ba sa iyo yan o talagang may nagtutulak lang sa iyo? At sinabi na ang tanong na sinunod ni Pilato ay, ano bang ginawa mo? Ba't ika'y dinala rito na yung mga kababayan? Pinagpipilitan sa tanong na iyon na sinasabi mo ba ikaw ay ang hari ng mga Hudyo? Ngayon, ang banggit natin Panginoon, may kaharian nga siya, pero hindi ito kaharian dito sa mundong ito. Kasi kung naandito yung kaharian niya, sabi natin Panginoon, ipaglalaban siya ng kanyang mga tauhan. Eh hindi nga siya hari dito sa hari ng mga makamundong bagay. Kaya nga bigla napatanong si Pilato, teka, wala naman siya makitang kasalanan doon sa sinasabi natin Panginoon. Ang sabi nga doon sa isang komento ng Biblia, ang sanlibutan na patungkol dito ay hindi patungkol sa lahat ng nilikha. Hindi ito yung mundong ating ginagalawan. Ang sinasabi rito, yung sanlibutan na hindi pinanggagalingan natin Panginoon. Ito yung mga tao na iwinaksi ang Diyos at ang isinugo ng Diyos. Ano ba itsura nun? Ayan, ganito ang sinasabi ng Panginoon, hindi ako hari ng mga ito na walang alam kundi dahas at kamatayan. Hindi siya hari ng digmaan, ng karahasan. Sa panahong ito, siyempre, ating iniisip din na kapag ka may mga sandatahan na siya nagtatanggol sa bayan, ay iniisip natin ay sundalo. Kaharian. Pero yung sinasabi na ating Panginoon na kaharian niya ay hindi isang palasyo, hindi isang lugar o kaya ay mga tao na tinatawag na hari at prinsipe. Ang sinasabi rito na kaharian ng Diyos, kung ating isasalin sa mas magandang Tagalog ay paghahari ng Diyos. Mas aktibo baga, hindi lang ito isang lugar o isang building. Ito'y araw-araw na nangyayari, nagpaghahari ng Diyos. Yun ang kanyang kaharian, hindi kaharian ito ng mga Mapagsamantala, ito'y kaharian o paghahari ng Diyos. At ang pruweba na hindi siya para sa karahasan ay yung mga tinatawag na disipulo niya nung siya dinakip sa halamanan ng Getsemane. O, pinagtanggol ba siya? Hindi, di ba? Nagpulasan ng takbo. Eh kasi nga, hindi naman siya ang hari o pag naghahari ng karahasan o kaya ay ng kamatayan. Hindi siya ganong klaseng pinuno. Kaya napatanong na naman si Pilato, eh di hari ka nga, may kaharian ka eh. O, eh muli, inulit ni Jesus. Ba, ikaw ang nagsabi ako ay hari. Ang kanyang paghahari ay yung magpatotoo tungkol sa katotohanan. So pumasok ngayon yung kaisipan ng katotohanan tungkol sa ano ba yung katotohanan iyan. Ang katotohanan ay kabaligtaran, di ba, ng kasinungalingan. O sa panahon natin yun eh, maraming beses na rin natin naririnig yung fake news. Hindi totoong mga pananalita o balita. Eh ano nga ba sinasabi ng Panginoon na katotohanan? Yung kanyang binabanggit tungkol sa Diyos, yung pagpapahayag niya sa Diyos, kung sino ang Diyos, ano ang Diyos, ano ang plano ng Diyos sa mundong ito, yon ang tinatawag na katotohanan. At kasama sa planong iyon ay ating Panginoon. Ay siya ang pinadala ng Diyos para maipahayag sa atin ang tungkol sa buhay ng Diyos at tungkol din sa buhay natin. Yun ang paghahari na sinasabi niya. Paghahari ng Diyos sa puso ng bawat isa. Kaya nga, yung kanyang kaharian ay hindi makamundo. Ito ay kaharian ng Diyos sa makatwid. Ito ay makadiyos. Kaya nga sabi niya, bandang huli. Kaya yung nakikinig sa kanya, naniniwala sa tinig ng Panginoon, yun ang nasa totoong landas, yung nasa katotohanan. Kaya, napansin niyo ba, di ba ito yung pagbasa sa ating Panginoong Kristong Hari? Kaya sinasabi sa atin ng simbahan, yung kanyang paghahari ay hindi makamundong paghahari. Ito ay paghahari ng Panginoon Diyos. Ngayon, bandang huli, si Jesus nakatindig sa harapan ni Pilato. Si Pilato nagtatanong, pero bandang huli, baligtad ang nangyari. Si Jesus ngayon ang nagtatanong kay Pilato, o ano, parang yun ang nakikita natin sa sinabi ng Panginoon. Nabanggit ko sa iyo ang tungkol sa katotohanan. O ngayon, Pilato, tatanggapin mo ba ang katotohanan o hindi? Kaya bandang huli, sino ngayon ang nililitis? Si Pilato.
Ngayon, tayo rin. Kailangan sumagot sa harapan nating Panginoon. Tayo mismo parang nililitis din. Alam ko naman na tinanggap na natin ang ating Panginoon bilang ating hari at ating manunubos. Pero alam nyo, mabilis sabihin yan eh. Ang mas matindi dyan ay yung pang-araw-araw na ating sasagutin. Abay, naghahari ba talaga ang Diyos sa akin? Eh, tayo'y magdiriwang ng kapistahan ng Kristong Hari. Eh, di may prosesyon na naman sa maraming parokya at naandoon ang estatwa ng Kristong Hari. Pinapahayag natin sa lahat ang naghahari sa atin ay ang Panginoong Hesukristo. At sa iba pang pagkakataon na kasama rin ng estatwa ng Kristong Hari ay yung katawan, tunay na katawan ng ating Panginoon. The real presence of the Lord Jesus Christ in the Holy Eucharist. Yan ang ipinuprosesyon. Para sabihin sa lahat, o ngayon, ang naghahari dito ay hindi dahas, pero ang Diyos. Ang tanong eh, ba'y totoo ba yun? Kasi mabilis nga sabihin, ako rin mismo, mabilis ko itanong sa inyo ito. Pero magkakakitaan naman eh sa tunay kung sino naghahari sa ating puso, sa ating buhay. Pag-ibig ba? O baka naman galit? Damhin nyo lang kung ano nararamdaman nyo ngayon. May muhi ba kayo ngayon? Namumuhi ba kayo? O punong-puno kayo ng pag-unawa sa maraming beses na inyong buhay at pagmamahal. Eh, totoo nga naman na sa tunay na buhay ay hindi lagi-lagi eh, tayo ay mabait, hindi lagi-lagi eh, ang pakiramdam natin tayo nagmamahal. Minsan eh, tayo nabubuisit din at naiinis, nagagalit. Eh, yan ay mga parte ng ating pang-araw-araw na buhay. Pero yung laging galit, yung nananatiling laging namumuhi, ay ibang usapan na yon. Sinusubukan nating maging banal at maghari ang Panginoong Hesukristo sa ating buhay, ay yan isang magandang bagay sa gitna ng ating mga limitasyon at kakulangan. Kaya nga ang pinakamagandang pagdiriwang ng ating Panginoong Hari ay talagang hayaan natin siya na kahit nasa gitna natin paghihirap at sa ating mga weaknesses and sins, masasabi natin, hindi pa ako sumusuko. Si Jesus ang aking hahayaang nananatiling naghahari sa aking buhay. Ay kaya nga, I'm proud to be Catholic eh. Pinapaalala sa atin ang lahat ng ito. Samantala, narito na ang kasagutan sa ating tanong na sino ang nagtatanong kay Jesus kung siya nga isang hari? Abay, obvious ba naman? E di si Pilato.
Ito ang mga katanungan para sa mas malalim na pag-unawa sa ating narinig. Paano ko isinasabuhay na si Jesucristo nga ang naghahari sa buhay ko? Kung ako naman kaya ang nasa harapan ni Pilato, ano naman ang pwede niyang itanong sa akin bilang isang Kristiyano? At ang pangatlo, ano ang aking mga karanasan na pagliligtas sa akin ng Diyos? Iiwan ko kayo ng mga salita ni Papa Pio 11. Kapag ang mga tao ay kinilala sa ganang sarili o pamayanan na si Kristo ay hari, sa wakas tatanggap ang lipunan ng napakalaking pagpapala ng tunay na kalayaan, maayos na disiplina, kapayapaan at pagkakaisa. Sabay-sabay po nating dasalin ngayon ang Ama Namin bilang pasasalamat. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon na aming kakanin sa araw-araw, patawarin kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria, mapag-ampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon, at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Malapit nang lumamig ang ating kape. Enjoy the rest of the day. Enjoy Sunday. And as usual, and as often as I have told you in the past, stay good.